So guys, another information bibigay ko sa inyo, no? Uh, if ever na lumuwag ang bearing nyo rito sa flange hub, no? Ito yung flange hub, no? Yung sprocket side, no? Pag lumuwag ng ganyan ang bearing ninyo, uh, yung iba ginagawa, nalagyan nito, no? Uh, yung tingka, no? Ano ng soft drinks, no? Pwede naman yan, kaya lang pahirapan nyo lang sarili ninyo. So, the best solution is, kuha kayo concrete nail, no? Tulisan nyo konti. Tiktikin nyo yung gilid gaya ng ginagawa kong ganito. Yan. Tiktikin nyo. Okay, martilyo, concrete nail. Tiktikin nyo. Uh, gilid-gilid. Para umalsa yung ating flange hub, no? Tumaas yung kanyang uh, yung suksukan ng bearing natin. Ito, hindi ko sinasabing pang matagalan to, no? Ito, habang wala kayong budget. Pero kung hindi naman kumalog, eh, hayaan nyo na, pwede na pang pansamantagal. Hmm. Pero kung may budget kayo, palitan nyo kagad. Ayan. So, once natiktikan nyo yung gilid-gilid na yan, ano, aalsa siya ngayon. Pag umalsa, pag saksak nyo ng bearing, oh, instant sikip na yan, no? Ayan, diskarte dyan. Ayan natin. Ayan, yan yung paligid. So, umalsa. So, ito yung bearing ngayon. Pakita ko sa inyo kung paano siya sumikip, no? Hindi pa masyado sumikip sa atin. Para mababa. Lagyan niyo yung bearing, no? Dito. So, pag suksok niya, since umalsa na, no? Ayan, masikip na, oh. Sikip yan. Ayan, sikip, oh. So, nakamenos kayo ng gastos sa pyesa, pambili ng flange hub, at nasolusyon niyo ng agaran yung inyong problema sa kalog ng bearing, eh. Ayan. Kunat na yung pasok. Nasa ganyan. Kami, hindi mabubunot yan. Okay. So, sana nakatulong yung idea ko, ano? Watch and subscribe Jojo Abellano YouTube channel and follow me in my Facebook account. Sige na.